Sa katangahan ng ano ba, mga mekaniko ang naggawa, oh.
Di lang, di lang, di lang nahigpitan.
Saan yung sira?
Ha? Eh, wasak, oh. Oh, wasak, wasak. Wasak, wasak, wasak.
Ah.
Dahil dito, tatlo, wasak. Lumabas yung bolt.
Hmm.
Oh, pero paandarin natin na kahit sira ang stator.
So, so i-rewind mo?
Hindi, walang rewind.
<laughs>
Uy, walang panggastos kuya. Eh, kawawa, wala talaga ano.
Mahal pa naman yung ano niyan, stator.
Mahal nga stator nito.
Yan,
Mahal.
Kuya mo po kag-imbento kay
Sa akin nga six five eh.
Kaya nga, yabang yung ano, mayabang yung nagbablog na ayaw basher ngayon.
sino yan? Ano pangalan nun?
Eh, ewan ko lang, in-check yung pangalan eh.
Maswerte may-ari nito.
Oo.
Kasi may-ari. Ikaw, ikaw may-ari, boss.
Ay.
Ikaw may-ari.
Uy, Jawa, umilaw ah.
Paano nangyari yun?
Ano nangyari nun?
Ah, may battery yun, no? Ah, ibapas tayo niyan.
Di basta-basta?
Labas na naman siya, walang alam ba, no?
Oo, ibapas tayo niyan.
Oh, tignan nyo, basag na basag na yan ha. Ah, basag na. Oh, basag na, basag, <laughs> basag na, basag na, basag na lahat, oh.
Yawa. Sira na nga stator. Yeah. Naponde yung ano natin, pero ang motor andar ba? Sige nga, andar ba?
Ah.
<laughs>
Ah, andar yan.
Yawa. Di, sulangki ka na, lahoy man.
May itim na matigas dapat.
Yawa. Ilaw niya ba? Okay mama, ilaw.
Ay, lalagyan ko pa ng linya sa ilaw.
Gana lahat. Ate, ang lupit mo ba ya? Sira naman yung stator, kipaandar mo pa.
Sabi ko sa kanya isang buwan.
Battery operated na siya.
Oo. Hindi nakaano. Ah, gumana.
Oh. Ah, yawa lagi. Yawa ya. Eto bay. Magkano stator yan? three thousand.
Oo.
Lakay, ni-repair mo man. Okay lang sa'yo, three thousand. Okay lang. Oh, na, okay na sa mayari, three thousand. Ah, bayad siya. Kuyawa dyan yung tawana kay mga stator na mga sira na, mga putol-putol na, pandaron pagyapon niya, ayuhon gyapon.